Samantala, naglabas ng babala ang PDEA Region 2 sa publiko matapos matagpuan ng sunod-sunod na mga pakete ng iligal na droga na lumulutang sa mga baybayin ng Cagayan, partikular sa mga bayan ng Calayan, Claveria, Santa Praxedes, Gonzaga at Santa Ana. Ayon sa ulat, ilang mga selyadong pakete ng hinihinalang shabu ang natuklasan sa anyo ng mga kulay dilaw at berdeng pakete ng tsaa na may tatak na Guanyin, puting kristal na may markang 66 at mga gintong pakete na may tatak na Frisco or Friso Dried Durian na may mga Chinese characters. Ang mga ito ay nakasilid sa mga sako at lumulutang sa dagat o napadpad sa dalampasigan. Ayon sa mga otoridad, huwag buksan o galawin ang naturang mga pakete, bagkus ay agad itong iulat sa mga opisyal ng barangay, sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya o sa mga hotline ng PDEA Region 2 at PDEA Cagayan Provincial Office. Ayon sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, may kaukulang mabigat na parusa ang sinumang mahuhuling may kinalaman sa droga. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang tukuyin ang pinagmulan ng mga iligal na kargamento at ang posibleng koneksyon nito sa mas malawak na operasyon ng droga sa bansa.
IFM News.